Merong problema ang babae sa filter mechanism pag lagi niyang ino-open ang legs niya sa mga lalaki na hindi naman worthy. Ngayong 40 ka na, hindi mo pwedeng sisihin yung mga lalaki at sabihin na lahat sila sinungaling o lahat sila manluloko. Pag na-improve mo yung tatlo na yun, the ball is always in your court. The more na may social proof ang isang lalaki at binigyan sila ng relasyon ng lalaki, the more na mas mataas ang tingin nila sa kanilang sarili. Kaya nga gusto nila ng lalaki na talagang the best. Kasi it reflects on their decision, it reflects on their beauty kung sino yung lalaking pinili nila. Kasi nga, ang gusto ng mga babae is yung kilala na or yung may status na. Ladies, tandaan nyo, pagdating ng 30s, bumababa yung sexual market value nyo. Eh, what's up, what's up guys? Ayoko dumaraan dito, hindi ko makakagat eh. Yun! Kala ko ayaw mo eh. Suplado Moto here mga ropa! So kung mapapansin nyo, iba yung kamerang gamit natin. Chin mount muna tayo mga ropa. So yun, kung mapapansin nyo rin, bago ang ating lagayan ng phone at bago ang ating side mirror mga ropa. So binili natin yan sa Shopee. Lalagay natin dyan sa product natin para makita nyo kung saan ko nabili. Okay? So para may idea kayo. Ito mas mura sa Shopee kaysa sa bibilin mo sa mga store. So ayun, tara, pag-usapan natin yung tinag sa atin ni Ropa. So thank you Quadlock sa mabilis na pag-send, hindi dahil libre. Lol. <laughs> So ito yung sabi niya mga Ropa. I'm 40 now and trust me girl, they're all liars. Wow. Just pick the most generous one. Wow. <laughs> Nakita nyo dito mga ropa kung paano mag-isip ang mga babae. Dapat lagi silang may makukuha. Ano lagi natin sinasabi? Women are extractor by nature. At least if he's gonna waste your time, it's not unpaid. Okay, ganyan ang mga babae mga ropa. Lagi naghahanap ng lalaki na the best guy. Or yung lalaki na talagang merong maibibigay sa kanila. Kahit sila, kung hindi nila alam kung meron ba silang maibibigay. Bibihira yung makikita natin sa mga babae na nagpapayo na girl, dapat ganito gawin mo sa isang relationship. Girl, dapat ganito gawin mo sa relationship nyo para ma-retain mo yung lalaki mo. Kasi ganito mga gusto ng mga kalalakihan. Bibihirang bibihira nyo naririnig yung mga ganon. Kahit yung isang dating coach na babae, laging sinasabi, find a man na talaga magpo-provide at magpo-protect sa'yo. Iilan-ilan yung mga maririnig mo na talagang may concern sa mental health ng mga lalaki or yung mga kalagayan ng mga lalaki. Kasi very stressful sa ating mga lalaki na provide ka ng provide tapos yung babae ni wala man lang na ipo-provide sa'yo kahit ano. Yes, oo. We are provider and protector by nature. And women are extractor by nature. Pero hindi ibig sabihin nun, wala ka nang gagawin tapos you deserve more pa. Ano yun?
Okay, so sabi niya 40 years old na siya, di ba? Ang tanong, bakit umabot ng 40 years old yung edad mo at walang lalaki na nagtaguyod sa'yo o naglakas ng loob na irelasyon ka? Di ba? Ang lalaki matyaga. Okay, pagdating sa relationship, we never initiate the breakup most of the fucking time. You ladies ang lagi nag-i-initiate ng breakup o yung paghihiwalay. Dahil lagi nyong iniisip na you deserve more. And laging merong lalaki na the best dyan. But the problem is, umiidad kayo at meron kayong biological clock. Kung lagi nyo pairalin yung nararamdaman nyo, pwedeng lagi kayo magkamali sa pagpili ng lalaki na kakasamahin nyo o yung lalaki na pwedeng makarelasyon nyo. Ladies, tandaan nyo, pagdating nyo ng 30s and up, bumababa na yung sexual market value nyo. Especially pag nag-35 na kayo. How much more pag 40 na? Diba? That's the biological truth. Okay? Biology ng mga kababaihan na makahanap ng lalaki na magtataguyod sa kanila. At hindi nyo pwedeng alisin yon kahit na sabihin nyo na career woman kayo. Even if you are a career woman, you still want a man na talaga magbibigay ng proteksyon at provision sa buhay mo. 'Di ba? Kasi para sa iyo, yes, oo, may freedom ka kasi may pera ka. Walang problema yon. But the question is, you need a fucking man na talagang mamahalin mo, rerespeto mo at i-admire mo. Pero hindi natin masisisi yung mga kababaihan ngayon. Maybe they grew up with a single parent household na tanging nanay niya lang yung nagtaguyod sa kanila at yun ang tumatak sa isip niya. Kung ang nanay ko nakasurvive, paano pa ako? Di ba? My mom raised me and she's a single mom. At eto ako ngayon, 40 years old, at nakikita ko na masaya naman ang mami ko. Well, ladies, kanya-kanyang coping yan. Pero tandaan nyo, two is better than one. Okay? Hindi mo pwedeng kayanin mag-isa yung mga problema, especially these days. May nakwento ba sa'yo mami mo na kung ano yung mga pinagdaanan niya sa pagiging single? Sa pagiging single parent? Sinabi ba ng nanay mo sa'yo na mahirap or mas masarap yung maging single parent? Kung meron man kinuwento yung mami mo sa'yo, then kahit ganun pa man, hindi ka pwede magbase doon. Dahil at the end of the day, ikaw ang gagawa at gagawa ng kinabukasan mo. Ikaw ang pipili ng lalaki makakasama mo. Ikaw ang magdidesisyon kung sino ang bubuntis sa'yo. Tandaan nyo ladies ha, hindi kasalanan ng lalaki kung nabuntis ka. Kasalanan yung dalawa. Pero kung magsisisihan, ikaw ang mas may kasalanan. Why? Dahil tandaan mo, hindi mo i-open ang legs mo kung talagang ayaw mo or kung talagang poprotektahan mo yung pagkababae mo. So kung magsisisihan lang kayong dalawa, ikaw at ikaw pa rin ang talo. Dahil kung i-base natin in a logical way, talo ka. Dahil tandaan mo, ikaw ang gatekeeper ng sex. Men are the gatekeeper of the relationship. Kaya nga pag ang lalaki laging naloloko, then siya yung may problema. Pag ang babae naman nabubuntis ng kung sino-sinong lalaki, then siya yung may problema. The question is, bakit easy for her to open her legs? And bakit sa lalaki, it's easy for him to give the relationship? Pwedeng meron siyang attachment issues or issues sa sarili niya.
Or pwedeng he is neglected nung bata pa siya. Kaya ngayon, pag meron nagbibigay ng attention sa kanya, sige lang siya ng sige or bigay lang siya ng bigay ng relationship. Which is maling-mali, ropa. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, ropa, kahit kaibigan natin ang oras, hindi mo pa rin dapat sinasayang yon sa babae na hindi naman worthy. Okay? Kaya nga dapat, tayo mga lalaki, meron tayong sexual experience. Hindi pwedeng wala. Through sexual experience, dun mo makikita kung ang babae worth it sa relationship. Ano ibig sabihin doon? Kasi may mga babaeng bigay lang ng bigay ng sexual access nila kung kani-kanino. Basta pogi, kagaya ng sinasabi nyo, basta pogi, sure yan. Bubuka ka yan. No, hindi pa rin. Hindi lang dahil pogi ka. Siyempre, nandun pa rin yung pakikipag-usap mo sa kanya, di ba? So, ibig sabihin, kahit paano may konting game siya, ropa. Though, syempre, na-highlight lang yung may itsura siya. Gets? Pero kung let's say, wala siya itsura, tapos may game siya, sasabihin nyo naman, eh mabuka kasi yan, bolero kasi yan, di ba? Kasi hindi nyo mahanapan ng ano eh, kung ano yung pwedeng sabihin sa kanya, kung bakit siya naging babaero, or kung bakit siya marami naging babae, or kung bakit pinapatulan siya ng mga babae. This is the cold hard truth, mga ropa. Ang mga babae, mas attracted sa mga lalaki na talagang pre-selected na, or yung mga lalaki na talagang maraming dumaan babae sa buhay niya. Why? Kasi nga, women are attracted with men na may status. Or yung tinatawag nating social proof. Kung may social proof ka na, ibig sabihin kilalang kilala ka sa mga ganitong bagay or anything. And ang byproduct nun is maraming babaeng nahuhumaling sa'yo at maraming babae na nag-o-open ng legs para sa'yo. At dahil dun, you are already pre-selected by women. Not only just women, kundi beautiful women. Kaya yung iba, it's easy for them to open their legs para doon sa lalaki na yun. Kaya mga ropa, huwag kayong magtaka. Tangina, simula nung inimprove ko yung game ko, nagulat ako, marami ng babae nagkakagusto sa akin, marami ng babae kumukulit sa akin. Or, tangina, simula nung marami ako nakakausap na babae, sunod-sunod na, ngayon nahihirapan na ako mamili. Or, tangina, nung nagka-girlfriend ako, bakit doon lang dumating ang iba? Tangina, ngayon nahihirapan tuloy ako, ang gaganda, ang sexy, ang hahat. Eh kaso may girlfriend na ako. O, di ba? Kasi nga, iba ang kilos mo pag may game ka, iba ang kilos mo pag maraming babae ang nagkakagusto sa Europa. At lalong ibang-iba ang kilos mo pag in a relationship ka na. Kasi nga, may girlfriend ka at alam mo na dapat kumilos ka na parang dinidisqualify mo lahat sila. Ano yung lagi sinasabi ni SUPLADOMOTO sa inyo? Disqualify yourself once na dumiskarte ka ng mga babae. Okay? Hindi mo dapat ilagay sa utak mo na patay na patay siya sa'yo. Kung totoo man patay na patay siya sa'yo at maraming signs na patay na patay siya sa'yo, kailangan mo pa rin ilagay sa isip mo na ang female nature ay base sa kanilang survival mechanism. Ano ibig sabihin nun?
Kailangan nila lagi makasurvive. Emotionally, mentally, and of course socially, di ba? Kaya nga gusto nila ng lalaki na talagang the best. Kasi it reflects on their decision, it reflects on their beauty kung sino yung lalaking pinili nila. Kaya nga pag ang lalaki na pinili nila at binigyan sila ng relasyon ay napaka the best or among the best, of course, mas gandang-ganda siya sa sarili niya. Mas sexy-sexy siya or mas hot na hot siya sa sarili niya. Ganon ang logic ng mga kababaihan, mga ropa. Okay? The more na may social proof ang isang lalaki at binigyan sila ng relasyon ng lalaki, the more na mas mataas ang tingin nila sa kanilang sarili. Kaya nga, uulitin ko, ropa, we need a fucking sexual experience in life. Hindi ito para maglaro ka. Kung hindi, para makita mo kung sino yung babae na nararapat na bigyan mo ng relasyon, ropa. Eh, suplado mo to, paano naman tayo makakarating dun? Mga ropa, ano yung lagi ko sinasabi sa inyo? You need to improve your MMG. Muscle, money, and game. Diba? So yan tatlo na yan ang dapat mong i-improve, ropa. Kasi pag yan ang na-improve mo, ang byproduct niyan is mga kababaihan na dalaga or kahit may boyfriend na or may asawa na. Pwede silang maloko sa'yo, ropa, pero ang desisyon ay laging nasa iyo. Pag na-improve mo yung tatlo na yun, the ball is always in your court. Ulitin ko, ropa, pag na-improve mo yung MMG mo, the ball is always in your court. Maliwanag? Balik tayo kay 40 years old na babae. 40 years old, bakit wala ka nakarelasyon sa mga lalaki na pinili mo? Or bakit walang lalaki na talagang nagtiyaga na bigyan ka ng panghabang buhay na relasyon, lady? Bakit hanggang ngayon single ka pa? 40 ka na. Ngayong 40 ka na, hindi mo pwedeng sisihin yung mga lalaki at sabihin na lahat sila sinungaling o lahat sila manluloko. There are certain period of time na pwede mo sisihin ang mga taong nasa paligid mo, ang mga magulang mo kung paano ka pinalaki. Pero hindi mo na pwedeng sisihin ang mga taong pinili mo dahil ikaw ang may desisyon at gumusto sa mga taong pwedeng mapalapit sa'yo. Okay? Tandaan mo, ikaw ang may control sa legs mo. Ikaw ang magko-control kung i-close mo o ibubuka mo. Okay? Kaya stop playing the fucking victim. Mga ropa, kung lalaki ang nagsasabi na nasa 40 siya, tapos sabihin niya yung mga karamihan babae is manloloko, iba yung dating sa atin, mga ropa. Hindi man nakakahiya sa atin yan, mga ropa. Dahil at the age of 40, dapat may wisdom ka Na kahit papano, alam mo na kung paano kumilos or kung paano mag-move ang mga kababaihan pagdating sa dating market. Okay? So ladies, sa mga 40 dyan, sana wag naman kayo maging bitter. Sa mga 40 dyan, stop playing a victim and stop blaming men for your unhappiness. Dahil at the end of the day, ikaw at ikaw ang pipili ng lalaki na magkakaroon ng sexual access sa'yo. Ang lalaki magpupundar lang at magpoprotekta sa'yo. At dahil doon, ibibigay mo yung sexual access na gusto ng mga lalaki na to. Pero kung ibinibigay mo yun palagi, kahit yung lalaki hindi worth it, then there's something wrong sa psyche mo. Okay? Ano yung sinasabi natin mga ropa? Merong problema ang babae sa filter mechanism pag lagi niyang ino-open ang legs niya sa mga lalaki na hindi naman worthy. Sa mga lalaki naman, meron tayong approach mechanism na dapat nating i-improve, at pag hindi na-improve yun, pwedeng mauwi ka lang lagi sa babae na lagi kang maaabuso or matitake advantage, ropa. Kaya dapat ma-improve ng babae ang kanyang filter mechanism, at sa lalaki, kailangan niya ma-improve ang kanyang approach mechanism. Nasaan yan? Nasa Dawa Badas yan mga ropa. Okay? So anong takeaway natin dito mga ropa? Pag ang babae 40 years old na, hindi na siya pwede dapat manisi ng mga lalaki. Dahil at the end of the day, the decision is hers. Okay? Hindi sa mga lalaki na pinili niya. Gets? Yung sa huling sinabi niya, at least kahit sinayang ang oras mo, bayad ka naman. So, doon pa lang ropa, nakikita nyo na ang babae ay extractor by nature. At ang lalaki, nakikita nila na provider and protector by nature. Okay? Kaya mga ropa, pagbutihan pa natin sa buhay para at least meron kang chance mamili ng gusto mong babae na kakasamahin mo na panghabang buhay. Okay? So guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Di tayo makapag-show love. Mahirap, mabagal eh. Show love, peace out, and be fucking mysterious mga ropa. Ang init!